Sa ginanap na press conference, tinanong si Maris Racal ng isa sa mga miyembro ng press kung okay lamang kay Rico Blanco ang kanyang love team pairing sa kanyang Can't Buy Me Love co-star na si Anthony Jennings, at kung suportado ba ng Rivermaya frontman ang kanyang proyekto kasama si Jennings. Tinanong din ang aktres kung pinipili ba niya ang kanyang karera o ang kanyang personal na buhay. Nang sinabi niyang pinipili niyang mag-focus sa kanyang karera, tinanong siya kung nakikita niyang magtatapos sila ni Blanco sa hinaharap. Dito na nagsimulang maluha ang dating Pinoy Big Brother star. "Takot na takot ako. Ang dami kasing tanong tungkol sa kanya at pagod na ako sa kakangiti at kakanod. Natatakot ako kasi kung iaanunsyo ko, magiging totoo na. Oo, tapos na kami ni Rico," sabi ng aktres habang umiiyak. Sinabi ni Racal na sariwa pa ang kanilang paghihiwalay at ilang linggo pa lamang ang nakalipas mula nang sila ay maghiwalay. "Ito ang pinakamalungkot at pinakamaagang linggo na naranasan ko sa aking buhay," aniya. Dagdag pa niya na wala siyang maikling sagot kung bakit sila naghiwalay dahil ito ay komplikado. Gayunpaman, nilinaw niya na ito ay isang napakapinong paghihiwalay. "Ang mundo namin ni Rico ay napakaganda. Punong-puno ng pagmamahal, tawanan, at musika, lahat ng bagay. Sa 5 taon namin magkasama, palagi kaming nasa parehong pahina. Palaging nasa parehong pahina. Hindi ko alam kung ano ang nangyari. Siguro lumipat ako sa susunod na pahina at nakakita ng bagong perspektibo sa buhay. Mayroon akong mga pangarap kung sino ang gusto kong maging, kung paano ko gustong mag-evolve. Curious ako sa mundo," sabi ni Racal. "Ang totoo, dumadaan ako sa mga pagbabago, at alam naman natin na ang pagbabago ay maaaring maging mabuti o masama. Pero ang kinaiinisan ko sa pagbabago ay hindi ito maiiwasan. Hindi mo siya matatakasan, at wala ka ng ibang magagawa kundi harapin ito," dagdag pa niya. Sinabi ni Racal na nagkaroon sila ng mahirap na pag-uusap ni Blanco tungkol ang mga problema, ngunit tinanggap ito ni Blanco ng maayos. "Mahal na mahal ko siya. Mahal ko siya at mahal niya ako. Pero marami akong katanungan tungkol sa buhay ko. Paano ako magpapatuloy sa buhay kasama siya kung marami akong katanungan tungkol sa sarili ko," ani ng aktres. Dagdag pa ni Racal na hanggang sa huling bahagi ng kanilang relasyon, nanatiling puno ito ng pagmamahal at pag-unawa.